Yo, what's up mga kaibigan? Nandito tayo magkwentuhan ng Los Angeles Lakers na walang LeBron James and Austin Reaves at may limang magkakasunod na panalo ay nakaharap ang Atlanta Hawks na may record lamang na 4 wins and 5 losses at wala pang Trae Young, Kristaps Porzingis, Jalen Johnson, Luke Kennard at Nickeil Alexander-Walker sa game na ito.
One, I think I've done a really good job here, and I don't think I can be judged by the injuries this year. You have to judge from totality, from beginning to end. And so I think I have a really good working relationship with Patrick. I think you add in Rick.
Ganun pa man, ginulat nga ng Hawks ang Lakers sa kanilang magandang simula. Samahan pa ito ng slow start ni Luka ay agad nga nakapagtala ng 13-point lead ang short-handed Hawks. Sinubukan bumawi ni Luka at bahagyang naibaba niya ang lamang ng Hawks sa 8 patungo sa second quarter. Sa second quarter naman ay patuloy lang ang magandang shooting ng Hawks mga kaibigan at nahihirapan din ng Lakers na pigilan ang mga big man ng Hawks. Samahan pa ito ng 11 turnovers kahit na nagtala ng 22 points si Luka Doncic sa first half, nahawakan pa rin nga ng Hawks ang 68-54 halftime lead. At base nga sa 68 points na nagawa ng Hawks ay obviously depensa nga ang problema ng Lakers. Subalit credit nga sa Hawks na may 21 assists at 26 field goal made sa first half. Ang opensa nga ng Lakers ay hindi naman sobrang alat. Sadyang hindi lang nila mapigilan ang opensa ng Hawks at tinatalo din sila nito sa sipag sa pakikipag-agawan sa mga rebound. Sa second half ay naglaro lamang ng 6 na minuto si Luka, subalit matapos sa magkakasunod na turnovers ng Lakers at pagpatuloy ng mainit na shooting ng Atlanta Hawks, nagsunog nga ng dalawang timeout si JJ Redick. Ganun pa man nang umabot na nga ang tambak sa 30 puntos, tuluyan ng pinagpahinga ng Lakers si Luka at tinanggap na naisahan talaga sila ng short-handed Hawks at tuluyan ng pinutol nito ang kanilang limang magkakasunod na panalo sa score na 122-102. Napakagandang balance scoring nga ang pinakita ng Hawks sa game na ito at limang player nila ang gumawa ng mahigit sa 15 points. Habang ang Dallas Mavericks naman ay inaasahan na gagawa ng malaking pagbabago. Ayon sa ESPN ay nanganganib na ang trabaho ng General Manager and President of Basketball Operations ng Mavs Nico Harrison matapos ang disaster na simula ng team ngayong season. Nang matanong sa press conference kung bakit hindi siya dapat napatalsikin, ayon kay Nico Harrison ay hindi patas na nga daw na husgahan siya sa isang team na hindi naman healthy. Makikita nga daw natin next year kapag healthy na sila ay muli silang magko-compete para sa championship. So ibig sabihin nga ba nito mga kaibigan ay sinusukuan na talaga ni Nico Harrison ang season na ito para sa Mavs at mag-uumpisa na lamang silang mag-tanking? Dahil nakatingin na nga siya sa next year at tila ba sinasabi na niya na hindi talaga sila magko-compete para sa championship ngayong season. Banat din nga ng ibang mga fans ay kasalanan ni Nico Harrison ang lahat ng ito dahil kumuha nga daw ito ng injury prone na mga star at trinade nila si Luka Doncic na papasok pa lamang sa kanyang prime at dinala pa lamang sila sa NBA Finals. Kung sakali man nga napatalsikin ng Mavs si Nico Harrison ay posibleng maging kasunod na galaw nito ay ang magkakasunod na trade at pag-focus sa pag-rebuild. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito?